Mas mabilis nang gugulong ang investigasyon sa mga alegasyon laban kay Bamban Mayor Alice Guo makaraang patawan ito ng preventive suspension ng Office of the Ombudsman. Habang ang Senado desididong himayin ang isyu ng pagtatayo umano ng POGO Hub sa Bamban. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Anim na buwang preventive suspension ang kinahaharap ngayon ni Bamban Mayor Alice Guo base sa inilabas sa kautusan ng Office of the Ombudsman, kasunod ng reklamong inihain sa kanya ng Department of Interior and Local Government. Ilan sa alegasyon na pinukol kay Guo, ang pag-issue umano nito ng business permit sa Zun Yuan sa dalawang okasyon. Una noong June twenty-seven, twenty twenty-three, kahit pa wala umano itong Fire Safety Inspection Certificate. At nitong Enero kahit pa mapapaso na ang Provisional PAGCOR License noong Pebrero. Nakasaad pa na bumuo ng task force ang D I L G upang imbestigahan ang posibleng kaugnayan ng L G U officials sa illegal na POGO operation sa Bamban. Nakasaad pa ritong inamin daw ni Guo na pagmamayari niya ang fifty percent shares of stock sa Baofu, pero na-divest na raw ito sa pamamagitan ng deed of assignment bago siya umupo sa pwesto noong twenty twenty-two. Matatandaang ang Zun Yuan ang niraid ng mga otoridad noong Marso na nasa Baofu compound dahil umano sa alegasyon ng human trafficking at illegal detention. Maanghang naman ang tirada ni Senator Risa Hontiveros kasunod ng suspension ni Guo. Pinaratangan niya ang alkalde na may koneksyon sa POGO. Kahit ilang beses pa raw pasinungalingan ni Guo, dokumentado raw ang lahat. Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, kahit pa masampahan ng reklamo si Guo, magpapatuloy pa rin ang investigasyon nila para mahimay ang detalye hinggil sa pagtatayo umano ng POGO Hub sa Bamban. Panawagan naman ni Senator Joel Villanueva.
We call on our government agencies to uh, step up their game kasi to begin with, di ba, hindi na dapat nangyari ito. It gives a, a, a strong signal to local government units to look into their jurisdictions na masabi natin na talagang ikaw ay tunay na lingkod bayan.
Ayon kay P A O C spokesperson Doctor Winston Romeo Casio, dahil suspendido si Guo, mas madali nilang mapapasok ang munisipyo upang mahingi ng mga dokumentong kakailanganin nila sa investigasyon.
As far as we are concerned po, may mga nakita kami mga violations niya with regards to uh, mga administrative, actually, mga tax evasion charges, kakasuhan po natin siya. Maaring sampahan din po namin siya ng mga violation ng Securities Regulation Code. Maging yung iba pa pong mga opisyales ng Hongsheng at saka ng Zun Yuan at Baofu.
Sa panig naman ng Office of the Solicitor General, nagsisiyasat na rin sila kay Mayor Guo at hindi makakaapekto sa kanilang sariling investigasyon ang ibinabang kautusan ng Ombudsman. Pero kahit papano, maaari raw itong makatulong.
We're looking at a different angle uh, other than the administrative or criminal complaint that might have been filed against Mayor Guo before the Ombudsman.
So walang effect except probably um, mawawalan si Mayor Guo ng control over uh, the evidence that may be available in her office because she will be suspended preventively. And that's the purpose of preventive suspension, para maiwasan yung pagtago niya ng ebidensya kung meron man siyang intention to do it.
Inaasahan ngayong linggo ang executive session ng Senado patungkol sa mga isyong bumabalot kay Mayor Guo. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Sa isang pahayag, tiniyak ni Mayor Alice Guo na iginagalang niya ang desisyon ng Ombudsman na patawan siya ng preventive suspension. Gayunman, iginiit ng alkalde na inosente siya sa mga alegasyon na sangkot siya sa operasyon ng POGO. Ipinaliwanag ng alkalde na ang naging papel lamang ng kanyang tanggapan ay magbigay ng business permit sa Zunyuan Technology Incorporated na hindi niya agad nabawi dahil kailangan itong dumaan sa due process. Iginiit ng kampo ni Guo na biktima rin ng alkalde sa isyong ito na nag-ugat sa regulatory responsibilities ng PAGCOR dahil sila ang nagbibigay ng lisensya sa POGO operations.